Magandang araw sa inyo mga ka-auto. Sa video ito, gagawin naman natin dito sa ating Liteace. Ayan. So magkakabit tayo ng brake shrimp. Ito, order tayo sa Shopee. So yung na-order natin, ayan, brake shrimp. So kailangan nito ng ating Liteace kasi pagka wala nito, maingay yung ating preno, maingay yung ating gulong na una. So ngayon, lalagyan natin para mabawasan yung kanyang ingay. Yung dati natin kasi pinagpagawa nung nagpapalit tayo ng brake caliper kit noon, tinanggal yung ganito, hindi na naibalik kaya kulang-kulang. So nakakita tayo ngayon sa Shopee, nabili nga pala natin to sa halagang 250 pang isang set. So sinubukan ko muna kung kakasya to kasi pang Fx daw to eh. Baka naman kasukat, parang ganito din yung hitsura. So ngayon, kakabit natin siya sa ating Liteace. So babaklasin ko muna itong gulong na to. So ayan mga ka-auto, nabaklas na natin yung ating gulong. So ito yung nakikita ko isang maingay sa ating gulong. Ayan. Pag nalulubak ako, yung brake caliper housing niya, ayan, luag. Ito. So subukan natin mamaya lagyan ng grasa. Nilagyan na natin to dati eh. Baka naman kulang pa. So damihan natin para hindi siya tunog na bakal na ganyan. Yan ang tunog oh. Maingay siya pag nalulubak. Maluwag na yun. Ito. Testingin natin medyo hard. So baklasin lang natin to. Tapos may itataas na natin itong brake caliper housing natin. Tapos ito, makikita na natin dito yung preno natin yan. Ayan mga ka-auto, natanggal na natin yung tornilyo niya. Ito. Ito yung luwag eh, kaya maingay. Ito. Testingin natin, punuan na maya ng grasa. Nilagay natin kasi dito ang Bendix. So ayan, kakaunti. Kamahal kasi nun. So yan, tanggalin na natin itong ating caliper. Ayan, dyan ko muna.
Tapos ito na yung ating brake pad. So makikita nyo yan, maluwag siya kasi wala siyang, ayan, makikita ga, ayan, wala siyang shrimp. Ayan, pinasakan ko lang siya ng plastic para hindi naman ganun kaingay. So ito yung isa na meron. So ito yung ating bago. Mas malaki siya. Pero sana sukat naman. Ayan. Pwede naman kahit medyo malaki. Ayan. Tapos yung mga clip, ito. Dito yan sa ilalim. Lalagay yan. Diyan. Tsaka dun sa taas. So, sukat naman. Ayan o. Sukat din. Ito, isa na natira dito. Yung baba nito, wala na rin. Ayan. Kaya maingay ito, luwag. Pinasakan ko na lang din. Ayan. So, ilalagay lang naman natin yung ganyan. Tsaka yung plate dito. Itong isa ay para dito sa brake pad. Ayan, ganyan. So, mukhang sukat naman. Sukat yung pang Fx. Ito ay kakabit ko muna. Pagkakabit naman ng ating brake shrimp, brake pad shrimp. Ayan, dali lang naman to. Ito medyo malaki siya. Masyadong malaki yung itong konti. Mahaba yung dulo. Pero pag nilagay naman natin, pasok siya. So sa paglalagay nito, papaganyan lang dito yung sa taas. Ayan. So pasok naman siya. Saktong-sakto yan. Tapos yung isa, dito naman sa baba. Ayan, papaganyan siya. Ayan. So sakto lang. Tapos lalagay lang natin yung ating brake pad. Ayan. Dyan. Tapos yung dalawa, ito. Lalagay lang natin dito sa kabila. Ayan. Dyan. Tapos yung isa ay doon sa taas. Ganyan lang kadali. Ayan. Kapitin. Tapos ito, lalagay natin dito.
Yan. Tapos ito dito sa ating brake pad. Ganyan. Tapos ilalagay lang natin. So gawin ko lang. Mga ka-auto, naikabit na natin ang kanyang brake shrimp. Medyo kawang lang dito. Okay lang yan kasi ipitin naman niya ng ating caliper piston. So ayan. Wala na siyang kauga-uga ngayon. Matibay na. So hindi naman siya kapit. Ayan, hindi naman siya kapit. So kakabit lang natin yung brake caliper. Natin yung ating caliper pin. Ayan, parang wala tayong nailagay na brake caliper grease na yung Bendix. Ayan o. Hindi daw nagme-melt. Local yata yung nabili natin. Ito na kagad oh. Yun lang natira. Kaya siguro mauga na. So ngayon lalagyan natin ng grasa. Ayan. Kabili tayo ng grasa high temp. Dami-dami. Kapresyo niya itong nabili natin to. Ito madami na. So lagyan natin. Tingnan natin kung mawawala yung uga niya. Ito, nalagyan na natin ng grasa. Ayan. Medyo hindi na siya ganun kaluwag. So ngayon pinuno natin ng grasa. Part na yan. Punasan lang natin yung sobra. Yan, testingin natin yung ikabit. Mawawala yung uga. Mga ka-auto, naikabit na natin. So may play pa din siya. Pero hindi na ganun kaingay. So obserbahan natin kung mawawala yung lagitik. Ingay nito. Ayan. Kapit lang natin yung gulong. At ayos na to. So ganun lang kadaling magkabit ng brake shrimp dito sa ating sasakyan, Toyota Liteace, o sa kahit anong uri ng sasakyan. Halos pare-parehas lang naman proseso niya. So pagka maingay din yung ating caliper, yan, ganyan din yung ating gawin. Lagyan natin yung grasa. Yan. So kung nagustuhan niyo itong video to at bago pa lang kayo dito sa ating channel, pakihit nyo naman subscribe button at notification bell para updated pa kayo sa mga susunod ko pa ibabahagi mga video sharing at tipid tips tungkol sa ating mga auto. Ayan, salamat.
Yeah.